Magiging spontaneous ngayon 2025. Alam niyo na kung saan tayo dadaan. God bless our trip. Hoy, bakit ang laki ng parang... Hindi ba yan parang paw? Diyos ko, tulungan niyo po kami. Hindi siya bear, no? I'm scared. Be, okay ka lang dyan?
I'm falling slowly in love with you.
It's gala day dahil ilang araw na kaming nakamukmok sa bahay. Ay, mali, mali. At dahil ilang araw na kaming nakamukmok sa bahay, it's gala day ng mga single! Exactly! Hello, mahal!
Pack my bags, I'm ready to go. The open road, it calls me so. From mountains high to oceans wide, I feel alive, I'm full of pride. Every mile, every town, a new adventure to be found. With every step, my heart's on fire. Traveling's my one desire.
So, gagala kami, di ba? Ang mahirap nito, hindi namin alam kung saan yung daan, tapos wala nang signal. Nakakakaba! Diba? Ang liwanag, ang araw, pero -4 outside. So talagang kung kita niyo, jacket na jacket kami, ano? Oh. Talagang malamig, mapagpanggap lang yung araw dito sa Canada, sa sinasabi ko lang sa inyo talaga. The first long drive labas, anong nararamdaman mong nandito ka na sa Canada at nakakita ka ng snow sa kapaligiran?
Siyempre, te, super happy. Hindi ko na-expect.
Laksan mo, B. Wala tayong mic.
Sagot na agad, te. O, sige, te.
Ah, sagutin mo na.
Super blessed and happy. Siyempre, unexpected na makakapunta ako dito.
Ang saya. Ang saya mo nga, Abi. Bakit ganyan ka magsalita?
More gala pa.
Alam niyo na kung saan tayo dadaan, mga B? Hindi pa rin.
Hindi nila sure.
<laughs> We're shaking here at the back.
Walking down the 7th Street, the sun is shining bright. The air is filled with music, and the people are all in sight. On the 7th Street, we're all looking for a good time. We're all looking for a place to be on the 7th Street. The stores are all open, and the signs are alight.
Bahala na ang poong may kapal. God bless our trip talaga. <laughs> Ang lalakas ng loob! Ang lalakas ng loob! Diyos ko, tulungan niyo po kami.
Meron daw ba nila? Kasi tayo pwede mag-park doon. Hindi.
Ano ito try?
Eh kasi 30 minutes sakto ito. Ito talaga yung kasi 30 minutes sabi nila.
Okay.
May bakas naman sasakyan eh.
Oo, tsaka parang ano, baka parang hindi man to parang X2, right?
Pero one way lang?
Hindi, parang kaya naman siguro sa gilid.
Hindi, may bakas naman ang sasakyan.
Eh, paano pag nagsalubong?
Eh, ako lang isipin mo.
Kaya, hindi kaya naman yan kasi sa X2 na ano rin eh. Diyos ko, para tayong nasa ano, nasa barko. Maalon. May kaalunan nga po ba dito sa Kapatagan?
Ibig sabihin may nagpupunta. Yun lang ang ano nun. May nagpupunta kasi may bakas na.
May kaalunan sa Kapatagan? Kamusta ang mga nasa harapan? Kinakabahan ba kayo or what?
Mas lalo kami dito sa likod.
Bi, may sinasabi ka, sinasabi mo. <laughs> Ayan, teka.
Ay, sasakyan eh.
Yung dinadaanan namin ay snowy, pero maalon, di ba? Anong nararamdaman mo ngayon, B? Kanina masaya ka.
Gusto mo i-100 pa.
Pero ngayon may kaba na.
May kaba na daw na nararamdaman si Bli. Kaya umayos kayo, ha? Ang lalakas talaga ng loob.
Isang linggo pa namin hindi nakalabas.
Ganun daw talaga pag single.
B, ulitin mo.
Hindi nakalabas.
<laughs> Tingnan mo yung itsura ko, B. Walang OA to talagang ang alon! Ayan, parang nakarating na kami dito. Hindi ko sure kung ligtas. Hindi rin namin alam kung dito ba talaga yung pupuntahan namin. So, let's see. Okay, so, aray ko. Diba? Ang kapal ng snow. Kaso hindi natin alam kung saan ang daan. Ano, Bi?
Parang matulis.
Anong matulis?
Ano saan ko sila layo?
Hindi, anong, bakit may, anong,
Oo, dito sila nagbabacking. Oo, yan nga. Kaso saan sila pupunta? Puro dito na.
hoy, bakit ang laki ng parang, hindi ba yan parang paw?
Hindi ah.
Sure? Hindi siya bear, no? I'm scared. Ito, oh, parang ganito. Ayun, oh, ano to?
Ayun, parang ganyan. Na paa. Not no? Because I'm scared, ha? <laughs> Kasi sabi ko, walang bear kasi pag malamig, pag gantong winter. Pero parang nakakatakot yung mga footsteps sa snow. Okay? Hindi siya tao eh. Di ba? Right? Ano yan? I can't explain.
Yeah.
So ano tong animal na to? Like this, oh, ganyan, ito. Alam mo yung parang kalyo ng bear na 3? Di ba 3 yun sa ilalim ng...
O sige, tara na.
Sus ko! Yan, oh. Hindi siya, ayun oh, like this. Hoy! <laughs> Gusto ko, ako ang nagsabi sa kanilang mag-ingat. Ako yung iniwan nila. Nanggigigil talaga ako sa inyo.
Wala na namang nangyari.
Hoy, nanggigigil ako sa inyo.
Eh, kung gusto mo lang sumama, tara.
Ako yung sabing mag-ingat tayo, ako yung iniwan nyo, ha? Alam mo, ito yung pagka-spontaneous na trip na nanggigigil talaga ako. Bumaba lang, tas nagkatakutan. Ano to?
Ano tayo pupunta?
Pero ano talaga yun? Ano talaga yun? Kaya, di ba?
Hindi footsteps ng tao.
Hindi siya footstep ng tao. Kaya, ano, kamusta kami?
Sa experience din.
Mahal natin ang buhay natin. Hindi kasi napansin ko, hindi talaga siya steps ng tao eh. Anong animal yun? Gusto ko dyan.
Baka ano,
Di gusto ko pang magjowa, gusto ko pang mag-asawa. Ay nako, magmukmuk na lang sa bahay kung ganito yung mangyayari sa buhay.
abort, abort, abort mission.
Abort mission. Kahit fail, okay lang. At least buhay pa kami. At dahil hindi namin alam kung anong animal ba ito or kung ano man ito, buti na lang talaga may snow. Kita namin kung ano mga dumaan dito. Magpicturan muna kami para hindi sayang ang outfit at ang ganap. Lamig. Nilamig lang kami sa nangyari dito.
Ng bahay.
Diyos ko, pag sa lamig, ay.
Yung pagkain, gusto mo sa loob ng bahay ng pagkain?
Huh. Ang lamig. Para mapanindigan lang talaga namin yung labas namin ngayon. Pero sobrang lamig, grabe. At nagkatakutan pa. <laughs> Hindi ko na video yung pagtakbo ni Blee. Tinakot kasi Ate, sabi, alo, alo. Diretsong pasok talaga sa sasakyan. <laughs> Sobrang funny nun. Kung hindi kami nagdire-diretso, hindi namin ito mapupuntahan. Mag-hi muna kayo sa pamilya nyo. Ayaw nyo mag-hi, mag-hi ka, mag-hi ka. Kasagsagan naman at kalamigan. Talaga naman kami nagpumilit para pumunta dito sa falls na ito. Uy, dahan-dahan, baka madulas ha. Tas ako yung nadulas. Dahan-dahan, Blee.
Magiging spontaneous ngayon 2025. Grabe, kahit saan susuungin, pupuntahan, kahit malamig, sige. Hoy, medyo madulas, B! Diyos ko, lamig. Okay ka lang dyan? We're here. Oh my gosh. Ang lamig, hindi ko na kaya. Yung kamay ko nanginginig na.
Di bale, ano, iba ang lamig.
Nangangulubot na siya. Iba yung lamig, ang sakit.
Dahan-dahan.
Baka ma-frostbite ako sa sobrang lamig. Yung ilong ko, hindi ko na maramdaman, B. <laughs> Dahan-dahan na. Ganito na siguro pag tumatanda talaga. Mabilis nang lamigin. Hindi ko na maramdaman yung kamay ko, guys. Ano yung kulubot niya? Pula pa. OMG. Hindi ko talaga kaya. Ang sakit ng lamig. Grabe, ang sakit. Ang sakit sa balat. Ramdam ko na sa legs ko, sa paa ko. Yung ilong ko, hindi ko talaga ramdam kung may ilong pa ako sa totoong buhay. <sighs> At delikado yon. So, kailangan nating magmabilis at bumalik sa car. Dahil hindi ko na maramdaman yung kamay ko. I'll see you guys in the car. OMG! Hindi ko kinaya. First time kong lamigin ng ganon.
Yeah.
Hindi ko ramdam yung ilong ko. OMG.
Hindi naman ako.
Oh my gosh, ang lamig.
Ayaw mo.
Kamusta kayo mga nasa unahan? Nilamig ba ang lahat? Gabi, kamusta ka?
Nag-yellow na rin.
Hindi ko ramdam yung ilong ko. Lakas makaturis yung titigil ka sa isang spot, tapos magpipicture.
Want it like I want you, baby.
Sakto pa yung tuktok.
I need you now. Need me ada apata pata. Nagsisimula na ulit lumiwanag. 4:20 na at maliwanag pa din. Hindi katulad dati na 4 o'clock na dumidilim na siya. So depressing siya. So ngayon, na may araw pa din. So happy. Gusto ko yung trip na ito ay ang daming mga commercial, daming side trips. So ngayon, nandito kami sa Lost Lake.
Ano siya, di ba yung mga lake dito is na covered siya na ganyan lang. So,
Gusto ko yung nandyan ka na agad. Next explore pa namin yung lake. May naghaki dito. Look, meron ditong ganyan. Oh, yan. Oh. Nasaan yung tubig?
Diyan!
Ay, ito na!
Woo!
OMG! OMG! This one, oh. Lake na talaga siya. Akala ko parang doon pang part. Ito na palang kabuuang ito. Diba? Sobrang bongga. Okay, nice. Sige, lakad muna tayo. Huwag lang sanang madulas or mabasag. Hindi, makapal siya. Makapal. Kitang-kita nyo naman, oh. Makapal siya. Kung marunong kayo mag-ice skating, perfect na perfect dito. May gusto lang ako i-share sa inyo. Sobrang motivated ako mag-vlog ngayon dahil kahit nasa malayo man o nasa malapit, naririnig nyo talaga ako dahil sa bago natin microphone. Tignan nyo kung gaano ako kalapit. Ay, kung gaano ako kalayo pala. Diba? Rinig na rinig nyo ako. Parang kada bukas ng pinto ko, nasa iba kaming lugar. We're going to specialty grocery sa may mga Filipino, Indian, Canadian, UK. Bili muna tayo ng Filipino food. Ano kaya lasa nito? Ang champurado. Ito yung nabili ni ate sa Filipino store. Tikman natin. Hindi pala kaya. <laughs> Mahal naman ito. $1 pala to. 1.25. Magkano to sa Pinas?
Ano lang yan, te? Mga siguro 15 pesos.
15 pesos?
Garlic. Masarap. Thank you. Sarap.
Ayaw mo na?
Mahal pala yun. Ayoko kumain ng mahal.
Yung mga mura lang.
Mura lang, mura lang.
Hindi kami sanay sa mahal.
Yeah, yung sugon, tigpipiso, ganun lang.
In the glow of the sunset, where colors blaze, in the fading light, our love we praise. With every hue, with every shade, our hearts entwine in the evening cascade. Sunset embrace, as day turns to night. In the golden hour, love takes flight.
Dito naman tayo ngayon sa Walmart. Mag-grocery daw ng mabilis lang. Tingnan natin kung mabilis. Diyos ko, nasa na sila? Ayun! <laughs> Wow, ang ganda! Yung sunset! Ay, yung si Mr. Moon! Hi!
Nights in the sunset embrace, in the sunset embrace, in the softness of the twilight, our love shines.
Okay, fit check muna tayo. Ito lang naman yung ganap natin. Jacket na black. And then, ganito lang. So, thank you ate for your gift. Ngayon ko lang ito nasuot. Very oversized. And this is what I like. I love oversized sweater. Anything oversized. If you know what I mean. <laughs> And then, syempre, ang aking sobrang favorite na skirt. My warmer. And then the medyas. And then naka-boots. And then I have also inside like warmer-ish, white din. And then we're wearing blue hat. Now this is from US pa, South Carolina. Yes. And then blue glasses, and it's just basic it, I guess. Very simple. Yun lang yung fit check kasi pag dito sa Canada, winter, lalo na't malamig, kailangan talaga naka-jacket kayo. Yun very important. And then what's underneath, hindi na ganun ka-important kasi hindi ka naman din talaga maghuhubad. Hindi pa natatapos ang vlog na to. Kain muna tayo. So we have white rice. Meron din ditong itlog, giniling, salmon. Anong tawag dito? Embutido. Ang pinaka-favorite ko at kahit ito lang yung ulam ko talaga. Bagoong! Kakain tayo. Yung dalawa nasa baba kasi nagpapahinga. Kami ni ate nagmamadali kasi may church pa kami mamaya. So, kain muna tayo. Actually, this is my first meal today. Kaya, talaga namang gutom na si Inday. Anything, wala talaga akong kinain. Kahit Skyflakes, any biscuit, wala.
Ooh, ganito lang yung pagkain yan. Oh my God, naglalaway na ako. The best. Mas masarap kung maanghang siya. Mas masarap yun. Sabi naman yung walang kain talaga. Kain tayo. Bagoong. Nag-enjoy ka naman, ate. Ang gulo ng pagkain ko, pero pag gutom ka, masarap, mas magulo. Mas madaming nangyari sa plate mo, mas makalat, mas masarap. Ano ba itong ketchup na to eh? Hindi nakaka-aesthetic, pero masarap siya. Okay. Wow. Wala?
Parang akong nagugutom.
First meal of the day. And that's it. So thank you guys for watching. I'll see you guys later. Don't skip your meal.
'Cause I'm falling slowly, love.